Ayan guys, good afternoon! Welcome to my mini vlog. Ayan po, papakita ko po sa inyo kung paano po kami gumawa ng ginataang lugaw na halo-halo. Ayan, sige, halo-halo, halo kay ubi. Sa sobrang init, kaya ang layo ko sa kaldero kasi mainit talaga ang sikat ng araw, tapos mainit pa yung apoy. At ayan, minekos-mekos ko na. Ayan, sige lang, mekos-mekos lang hanggang siya ay maluto. At ayan, so napagod na ako. Ayan, pinalitan na ako ni auntie ko. Ayan, shout out kay Auntie Ninang. Ayan, siya naman nagmekos-mekos hanggang maluto. Ayan, ang parang sarap na, oh, di ba? Ayan, sige, mekos-mekos ka, ante, hanggang maluto. Ayan, unang salang pa lang po iyan kasi dalawa ang isasalang namin, di ba? Ayan, yung mga sahog niyan ay sahog pang bilo-bilo. Ayan, kulang na lang ang malagkit na bilo-bilo. Ayan yung pangalawang salang namin. Ayan, minekos-mekos muna ni ante kasi para hindi dumikit yung ano, yung malagkit at saka yung sago. Ayan. Hanggang siya ay maluto, mekos-mekos ulit. Ayan, sige lang. At ayan, at malapit na siyang maluto. At baka nagtataka kayo kasi ang dami naming lugaw kasi namatay po yung kamag-anak namin. Ayan, ipapakain po yan doon mamayang gabi. Ayan. Ayan na, nilagyan na ng gata. At ayan na nga, luto na siya. Konting mekos-mekos pa, ante. Ayan, sige, mekos-mekos. Parang ang sarap na kainin, oh, diba? Ayan guys. Thank you nga pala sa mga followers ko at sa mga non-followers. Thank you, thank you very much. At nandyan pa rin kayo sa akin nagsusuporta. Ayan, ready to eat na po ang ating halo-halo na lugaw. Ayan, thank you for watching guys.